Good morning po, mga kalaki, October 9 na po ng madaling araw. Siyempre ngayon pong alas 5 po, mga kalaki, mamimigay po tayo ng mga swerteng tips para sa mga lucky numbers ng mga 2-digit ng bawat bayan na. Uy, marami po mga nag-aabang talaga ng mga 2-digit natin sa bawat bayan. Minsan nga may nakakaligtaan pala ako, pasensya na po at medyo malabo ang mata ng inyong lingkod. Ano po? Aba, sabihin nyo lang po at bibigyan ko po agad yung bayan nyo kung nakalimutan ko po. Pero kung meron po tayong hindi talaga nabibigyan, sabihin nyo po para mapag-aralan ko. Okay? Mga 2-digit lucky numbers po na bagong sumada namin, galing po sa libro ni Lola Carmen, sa kanyang mga numero po dyan. Aba, eto na mga kalaki ha. Dapat po, ayun. Ayan. Dapat po mga kalaki ha, tayo po ay aalagaan ng mga numero ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, gising na po mga kalaki sa mga nag-aalmusal na dyan, sa mga kumakain na dyan, sa mga papasok na po dyan. Aba, buksan nyo na po ang cellphone nyo at kunin nyo po ang listahan nyo ha, para ilista nyo po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Pwede po ang lucky numbers namin sa lahat. Sa Pilipinas po at abroad, kahit saan pong lugar yan, pag nakita mo, napanood mo, kunin mo, tayaan mo. Malay mo sa lugar mo lumabas ang lucky numbers natin. Okay, kaya ngayon po mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre bago ko ibigay ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan po. Okay mga kalaki, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na paghihintay dyan. Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong October 9, gusto ko po ikaw ang susunod na mananalo. Ito na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Montalban, Rizal, 7-9, Antipolo, 15-6, Taytay, 12-3, Cainta, 13-20, San Mateo, 9-11, Davao, 8-24, Tarlac, 12-6, Quirino, 24-1, Bacolod, 12-18, Cavite, 20-23, Taguig, 9-11, Mindoro, 4-1, Angono, 7-10, Romblon, 18-6, Tabuk, 13-20, Marikina, 4-2, Pasig, 9-14, San Juan, 18-25, Manila, 6-11, Parañaque, 22-4, Olongapo, 20-29, Quezon, 4-8, Laguna, 5-10, Aurora, 20-29, Aklan, 21-14, Cebu, 5-24, Marinduque, 3-20, Caloocan, 15-17, Muntinlupa, 14-26, Palawan, 5:29, Zambales, 2:24, Apayao, 32:15, Cotabato, 1:34, Binangonan, 28:35, Morong, 19 Gs, Isabela, 12:5, Tuguegarao, 24:21, Roxas, 12:30, Capiz, 5:32, Bohol, 28:15, Bulacan, 17:21, Baguio, 23:30, Bicol, 10:8, Batangas, 1:9, Bataan, 2:5, Butuan, 7:3, Benguet, 1:19, Iloilo, 2:20, Leyte, 19:17, Samar, 18:24, Quezon City, 21, ano to, 35, Pampanga, 2:8, Pangasinan, 14 Gs, La Union, 18:20. Ayan mga kalaki ha, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Nako, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Pero dapat po, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account dyan na nagkalat po. Kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Kinukuha po ang pangalan namin ha. Baka mali po kayong na ifa-follow o nasasalihan sa private consultation. Hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan mga kalaki. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Kasi hindi nyo po ako makikita doon. Hanapin nyo po ako sa kanila. Hindi po yan sasagot, mga fake sila. Okay? Dapat po bago kayo sumali sa mga private consultation ako, dapat po nakakausap nyo muna ako bago nyo patulan yung mga yan kasi hindi nyo po talaga ako makakausap dyan kasi po mga fake po sila. Kaya ano pa hinihintay nyo? Huwag nyo po silang i-entertain, i-block nyo po mga kalaki pag hindi nyo po ako nakita. Okay? Kaya mga kalaki, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers po natin ha, sinusumada po natin yan ng 3 days bago po natin palitan po yan, tinalalaban natin bago natin palitan. Okay? Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Tandaan nyo po, malaki na po tayo para magpaloko sa kanila. Hanapin niyo po sa Facebook, lagi niyo po i-check ang followers ha, kung gaano karami ang followers natin. Meron po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers o legit yan. Atin yan kasi madaming followers. Makakausap niyo ako dyan. Meron din po tayong Arnold Parunquin na may verified, na may check. Ito po yun. May blue check po tayo. Arnold Parunquin may blue check. Hindi po nila magagaya yan mga kalaki yan na merong 495,000 followers. Pwede niyo po ako makausap dyan mga kalaki. At Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 400 49,000 followers. And po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa Messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan at bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, depende po sa tatayaan nyo po, mga kalaki. Okay? Araw-araw po may mga nananalo po sa lucky numbers natin at nakapost po yan sa Facebook namin. Kahit i-check nyo, legit po yung mga account na yun, mga kalaki. Okay? Sa mga interesado po na gustong subukan ng lucky numbers namin sa private consultation, naku, baka dito swertihin ka, baka dito manalo ka. Message ka na sa Messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, mga kalaki. Okay, at syempre po, bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, 3 buwan tayong magsasama, mga kalaki. Okay? At syempre po, mga kalaki, tandaan niyo po, mga lucky numbers namin, 3 days po inaalagaan bago po palitan. Okay, kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Sali na po sa private consultation. Baka andito ang swerte mo. Okay, mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Nueva Ecija, 715. Nueva Vizcaya, 1219. Ilocos Sur, 324. Ilocos Norte, 56. Masbate, 17. Ayan, mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya ah. At make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin para po mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Shout out time na po tayo, mga kalaki. Ito na po ang paborito ng lahat. Ayan. Shout out po tayo, mga kalaki, sa <clears throat> Santo. Okay, dito po sa may Barangay Kalmay, Dagupan City. Uy, talaga ba? May Barangay Kalmay ba sa Dagupan City? Hello po, Barangay Kalmay sa Dagupan City. Shout out po dyan sa mga followers po natin dyan. Ayan, kila sa Binluan family, shout out po sa inyo. Hi, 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 I miss you. May kaibigan ako dyan eh, Binluan din. Kaibigan ko siya. Ako kaibigan ko siya. Ewan ko kung kaibigan niya pa ako. Hi! <laughs> Alam niya na kung sino siya dyan. Namiss ko na sila nanay. Ayan po. Sa Binluan family po dyan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Humihingi po sila ng 2 digit lucky numbers at ng 642. Bibigyan ko po kayo. At syempre po, mga kalaki, sa atin naman, dito naman po sa may Baguio City. Hello, shout out po sa mga jeepney driver dyan, sa mga taxi driver dyan, shout out po sa inyo at sa lahat ng driver dyan. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 649 at ng 2 digit lucky numbers po. Bibigyan ko po kayo, mga kalaki. Okay, ayun po kila Kuya Rudy at kila Kuya Noel. Shout out po sa inyo sa lahat ng driver dyan. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin. Heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Gising na po!